Pagtakas ni Alice Guo sa Pilipinas, mahigpit na pinagbawalan ng pamahalaan, pero ang katotohanan ay wala na ito noon pang buwan ng Hulyo. Habang pinaghihinalaan ng balitang lumabas na gusto na raw sumuko ng dating mayora, inaalam ng kinauukulan ang tunay na kinaroroonan nito ngayon, sa Malaysia o sa Singapore o sa Indonesia. Ayon sa otoridad, posibleng tumakas ang mayora papuntang Golden Triangle. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na may lihim ang lugar na bihira lamang sa Pilipinas ang nakaalam. At kung mararating ito ni Guo, hindi na ito makikitang muli. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Maraming katanungan ang kailangan mabigyan ng makabuluhang kasagutan hinggil sa ruta na tinahak ng nasuspinding mayora paalis ng bansa. Gusto man itong magpahuli na o hindi. Misteryoso ang tinaguriang backdoor dahil ayaw pang aminin ng mga kasosyo ni Alice Guo ang detalye sa paglisan nila papuntang ibang bansa. Gayunpaman, saan mang daan ang nilampasan ng dating mayora, ang hinala ng karamihan ay papunta ito sa lugar na tinatawag na Golden Triangle. Kung doon nga ang patutunguhan ni Guo, hindi na ito mahuhuli ng otoridad. Marami ang nakaalam sa kagandahan ng likas na yaman doon. Pero bihira lamang sa Pilipinas ang nakaalam sa madilim na katangian ng triangulo. Katotohanang ikagigimbal ninuman. Ang pangalang Golden Triangle ay nabuhay noon pang mga taong nineteen seventies. Sa rehiyong ito, maraming tanim na halamang poppy, kung saan ang katas ang pinagmumulan ng opium, isang narcotic drug. Kapag sinabing narcotics, ito ay droga na nagpapamanhid ng katawan, nagpapabagal sa daloy ng dugo, yung iba ang tawag ay downer o depressant, pero nakaka-addict, katulad ng heroin at fentanyl. Kabaligtaran naman nito ay mga stimulants na nagpapabilis sa daloy ng dugo at sa takbo ng nervous system, katulad ng shabu.
Binansagan itong Golden Triangle dahil bukod sa malaking bilihan ng mga ospital at mga laboratorio ang taniman ng poppy, nasa gitna ito ng tatlong bansa, Thailand, Burma at Laos. Ang Golden Triangle ay pinagmumulan din ng tone-toneladang ilegal na droga. Ayon sa East Asia Forum, buwan ng Mayo ngayong twenty twenty-four, na inestimang umabot ng isang daan at limampung tonelada ng heroin ang lumabas ng Myanmar noong taong twenty twenty-three na may halagang two point two bilyong dolyares. Ayon sa ulat, ang taniman ng poppy sa Golden Triangle ay umabot na sa forty thousand hectares noong twenty twenty-two. Halos kasing laki ng buong syudad ng Cagayan de Oro. Kaya pinangatawanan na na tawagin itong Golden dahil sa laki ng pinagkakaaperahan. At sa kasalukuyan, ang rehiyon ang numero unong pinagkukuhanan ng opium sa buong mundo. Subalit ang tanong ng marami ay, bakit hindi ito napipigilan ng kinauukulan? Matagal na ang nakikipag-ugnayan ng maraming bansa sa Thailand, sa Laos at Myanmar dahil sa mga iligal na drogang na ilalabas mula sa Golden Triangle. Mga taong nineteen eighties pa gusto itong ipasara ng ilang pamahalaan. Kaya medyo humina ang pagtanim ng produkto sa mga sumunod na dekada. Siyempre, humina rin ang kita ng mga sindikatong yumaman dahil sa droga. Kaya isang plano ang naisip upang malusutan ang problema ang hinaharap. Paano masasagip ang libo-libong ektarya panggawa ng iligal na droga? Kung ikaw ay isang big-time drug pusher, isa ka sa nameligro ang negosyo. Pero may nakaisip ng matalinong paraan para makalusot, mga Intsik.
Prior deportation, embattled former Bamban Mayor Alice Guo needs to serve a sentence in the Philippines if she ever gets convicted.
Bagamat ang tunay na pangalan ng bansa ay Lao People's Democratic Republic, siguradong hindi mo alam na ang pamahalaan nito ay komunista. Ang dating kasangga ay Vietnam na isa ring komunista. Pero ngayon, sino mga komunista sa tingin mo ang may hawak ng Laos? Pumunta ka mismo sa Golden Triangle para makita mo na ang gamit na pera doon ay Renminbi at ang salita ay Mandarin. Dahil ang may kontrol sa pamahalaang Laos ay walang iba kung hindi ang China. Sa makatuwid, may bahagi sa syudad ng Golden Triangle na tinatawag nilang Little Macau in Laos. Mapapansin na ang mga gusali sa lugar na iyon ay disenyo na halintulad sa Chinese architecture at para kang nakatira rin sa China.
Upang makalusot sa paghigpit sa apatnapung libong ektaryang tanim na poppy, isang matalinong plano ang napag-isipan ng mga Intsik. Ayon sa Vientiane Times ng Vietnam, taong two thousand seven, naitaguyod ang tinaguriang Golden Triangle Special Economic Zone sa pagitan ng pamahalaang Laos ng mga komunista at mga Chinese nationals na mga komunista rin. Ang hiling sa initiative ay protektahan ang likas na yaman ng Golden Triangle. Swak na swak ang initiative para hindi magalaw ang malaking bahagi ng taniman ng poppy. Siyempre, hindi tumutol ang pamahalaang Laos dahil malaki din ang kinikita nila dito, bukod sa pagprotekta sa kalikasan. Kasama sa kasunduan ay proteksyon para sa Chinese Triad. Bakit hindi mahuhuli si Guo kung makakarating ng Golden Triangle? Ang planong protektahan ng taniman ng poppy sa Golden Triangle ay nabuo. Pero sino ang mangangasiwa sa malaking taniman? Kailangan mainam sa kalakalan ng droga at may alam sa gawain ng mga sindikato. At ang binigyan ng pwesto ng mga siwa ay leader ng Chinese Triad na si Zhao Wei. Kasama sa kontrata ng King's Romans at ng Lao government ay siyamnapu't siyam na taong mangangasiwa ng Golden Triangle ang pangkat ni Wei. O sila ang hahawak sa lugar hanggang year twenty-one six. Mula nang hawakan ito ni Wei, umunlad ang rehiyon. Naipatayo doon ang dalawampung mga malalaking hotels, mga gusaling pang-opisina, ilang paaralan, water treatment, sanitation facilities, man-made rivers, isang airport, at mga ospital. Ang pinaka-highlight sa Golden Triangle ay ang sentro nito, ang King's Roman Casino. Dito nagaganap ang mga lantarang money laundering, human trafficking, illegal drug trade at kung ano-ano pang kalokohan. Ayon sa Reuters noong taong two thousand eighteen na sinanksyon ng Estados Unidos ang kasino dahil sa illegal na droga. Binalita noon sa South China Morning Post taong twenty twenty-two na mga Chinese gangsters na nagpapatakbo doon ng mga brothels, online scam, human trafficking at illegal na droga.
Tapos sa Al Jazeera, inulat noong taong twenty twenty-three, ilang labanan sa pagitan ng otoridad at ng mga drug lords sa Golden Triangle ang naganap. Sinabi pa nga ng United Nations na ang Golden Triangle ay isa sa pinakamalaking daanan ng illegal na droga sa buong mundo. Inulat ng Crisis Group sa kanilang investigasyon sa mga krimen na may ilang matataas na gusali malapit lang sa Romans Casino ang may bakod na bakal, may barbed wire sa paligid, nakarehas sa mga bintana, maraming security guard at bawal ang pumasok kung hindi ka kakilala. Sinabi sa ulat na dito kinukulong ang mga na-traffic na taong pinupuwersang gawing online scammers. Kahit na may nagrereklamo ay hindi pinapansin ng kapulisan. Kung napapailing ka sa mga kasamaang nagaganap sa Golden Triangle, sa impormasyong maririnig mo, talagang mamumulat ang iyong mga mata. Na ang Golden Triangle ay pinupuntahan ng mga wanted na intsik upang baguhin ang kanilang muka para makatakas sa otoridad. Kung natatandaan ang balita noong buwan ng Hulyo ngayong twenty twenty-four nang na-raid ang POGO sa Pasay, hindi ba't mayroon silang natagpuan? Binalita sa G M A News na natagpuan sa POGO sa Pasay ang isang ospital na walang lisensya. Pero hindi ito para sa mga may sakit o sa mga sugatan. Kung ganon, para saan? Ang ulat ng Fox News na yung natagpuan na illegal na ospital sa likuran ng isang POGO hub ay may sikretong ospital o klinik na nagbabago sa mukha ng mga kriminal upang makaiwas sa batas. Binalita din ito sa South China Morning Post na nagbibigay ng extreme makeovers ang ospital para baguhin ang buhok, ilong, mata ng mga kriminal. Pati sa B B C, ang sabi ay inooperahan ng ospital ang mga kriminal para magkaroon ng bagong mukha. Ano naman ang kinalaman nito sa pagpunta ni Mayor Alice Guo sa Golden Triangle? Ah, ang lihim ng Golden Triangle na hindi alam ng maraming Pilipino ay puno ang lugar ng magagaling na plastic surgeon. Sa makatuwid, pinahayag ng Lao News Agency na noong taong twenty fourteen, binisita ang rehiyon ng mga surgical team mula pa sa bansang Australia at New Zealand upang mag-training sa reconstructive surgery. Kasama dito ang pagbago sa mukha ng isa. Tagilid ang dating mayor sa Indonesia dahil kilala na siya ng kinauukulan, kaya posibleng Golden Triangle na lang ang kanyang pinupuntirya. Kung makakarating, posibleng iparetoke nito ang kanyang mukha at hindi na ito muling makikilala pa. Anong aral ang mapupulot dito?
Napakalaking kontrobersiya ang hinaharap ng Pinas dahil sa pagpuslit ng dating Bamban Mayor paalis ng bansa. Napunta na ito ng Malaysia, Singapore at Indonesia. Pero siguradong nakapaskil na ngayon ang kanyang mukha sa mga wanted list ng Interpol. Kaya siguro hindi makagawa ng panibagong hakbang. Kaya siguro gusto na raw sumuko nito. Pero ang huling pag-asa nitong makatakas ng tuluyan ay isang lugar na walang batas. Protektado ang mga kriminal. Lugar na maaari itong magtago at magbago ng anyo. Kaya kailangan ay bilisan ng otoridad ang kanilang pagkilos bago mawala sa mapa ang dating mayora. Ika nga, buhay alamang, paglukso ay patay. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi sa tunay na kalayaan.